Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, sa mga gusto pong mag-aral ng karunungan lihim po, uh, ipagkakaloob ko po sa inyo ang kumpletong uh, general devotion, dasal sa bakod, balabal, poder, pondo. Ang iuna ko pong i-upload po sa inyo yung para may magamit po kayo. Uh, ito po gamitin nyo po sa pamproteksyon sa sarili, buong pamilya, at higit sa lahat po ay proteksyon sa inyo. Bago po kayo manggamot, dapat po maisaulo po nyo ito at gamitin po nyo ito sa araw-araw. Uh, gamitin nyo po ito sa araw-araw para may poder. Kompleto po itong uh, pagkakaloob ko po sa inyo para may magamit po kayo. Uh, General Devotion, dasal sa bakod, balabal, poder, pondo. Magdasal ng isang ama namin, sunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Pagkatapos mausal po ng tatlong beses, mag-sign of the cross po ng tatlong beses po. Narito po ang uh, dasal po tayo ng isang ama namin at isunod po yung pambakod po. Sana po ay tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ng aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Salamat po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw na manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw nito. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, magpakailanman namin. At isunod po yung uh, uh, bakod po ng tatlong beses po. Uha, Rex Birbantim, Isus Maria Trahomi, Swambit, Pikabit, Mi, Sirta, Isus, Mersalmi, Yuri, Gulhom, Gat, Bistrum, Orbi, Rex Verbum, Imin. Uhay, Rex Birbantim, Isus Maria Trahomi, Swambit, Pikabit, Mi, Sirta, Isus Mersalmi, Yuri, Gulhom, Gat, Bistrum, Orbi, Orbi, Rex Verbum, Imin. Uhay, Rex Birbantim, Isus Maria Trahomi, Swambit, Pikabit, Mi, Sirta, Isus Salmi, Yuri, Gulhom, Gat, Bistrum, Orbi, Rex Verbum, Imin. Yan po. At tapos iipon nyo sa dibdib po ng pakros po. Tatlong beses po. Narito po ang orasyon po.
Ah, po. Ay susunod ko naman po yung balabal po para sakto na po na kanyo. Ikukuhan ko po lahat para may magamit po kayo. Uh, gagamitin po yung uh, pamproteksyon sarili sa panggamutan po. Pag nausal nyo po ito, pwede na po kayo manggamot po. Basta humingi po kayong gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para gabayan po kayo. Uh, isusunod ko po ay General Devotion Dasal sa Baga, Bakod, Balabal, Poder Pundo. Isusunod ko po yung balabal po. Uh, hindi na po kayo magdadasal ng isang ama namin kasi sunod-sunod po ito. At uh, ipapakita ko rin po yung iba sa inyo na kompleto po ito. Yan po. Sana po ay gamitin po niyo sa kabutihan lamang po, huwag sa kasamaan po. Pag, ang pagkakaloob po sa inyo ay napakabisa po ng mga orasyon na ginagamit ko po bago ko manggamot. Uh, kompleto po ito. Narito po ang balabal po. Ang balabal po, Isus Aknom, Isus Matam, Isus Manum, Isus Malam, Isus Mitam, Isus Haripdatus, Isus Adonam Yam, Isus Saloktam, Isus Libre Amang Sabaknom. Isang bisis lamang po salin po at ipo sa uh, dibdib ng pakros po. Narito po ang orasyon po. Uh, sama po. Uh, isusunod ko naman po yung kwan po para dire-diretso na po yun. Ang isusunod ko po ay ang poder naman po, ang poder. Uh, ang poder po saka pundo po, sunod-sunod ka po i po para may magamit po kayo. Uh, sana po ipakaingatan po at huwag niyong pagyabang po. Palaging manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay, magwanan. Narito po ang General Devotion Dasal sa Bakod, Balabal, Poder, Pundo. Ang isusunod ko po ay poder at yung pundo po. Narito po ang uh, kwan po, uh, poder po. Rex Verbatim, Isus Maria Trahomi, Suam Bitpika, Bitmi, Sirta, Isus Halimi, Yuri, Gulhungga, Misum, Rex Verbatim.
Rex mitim saluktim pinitatim matim isubdukadim kilorum brabinjo abamait milisiana mitam kius namarat laom tristi uk yunus ilisyu isus abribinti na kyod ihit hami yuba sancti igusum. Rex mitim saluktim pinitatim matim isubdukadim kilorum brambinjo abakam it milisiana mitam kius namarat laom tristi uk yunus ilisyu isus abimento iskiud ihit sancti igusum. Rex mitim saluktim pinitatim matim it subdukadim kiulorum brambincho abakam it imilisiana mitam kius lumarat laom Christi uk yoknos ilisyu ius abrimimento isit kiud ihit hami yuba sancti igusum. Uh, sinsya na po kayo medyo ano po. Uh, Rex mitim saluktim pinitatim matim isubdukadim kiulorum brambincho abakam it imilisiana mitam kius lumarat laom Christi uk yunus ilisyu ius abrimento Uh, memento iskiud ihit hami yuwa sancti igusum. Ini po sa dibdib po ng tatlong beses po. At isunod nyo na po yung uh, poder po. Ang poder po ay inuusal po ng one hundred eight po times po. Halimbawa po, uh, pag nag-usal po kayo ng pundo, one hundred times po, usalin po sa isip lamang po. Pabulong, kung kaya po ng isip, isipan po, pwede nyo pong usalin po. Kung kaya po yung pabulong po, pabulong po. Narito po ang poder po na mabisang poder po sa pangkalahatan po na pundo po. Pundo. Yaw hu yu ya, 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 yaw hu yu ya. Pagkatapos nyo mausal po ng one hundred times eight po, ipo nyo sa dibdib po ng pakros po. Pagkatapos po mausal nyo po ng one hundred eight po, sunod nyo po yung susi po na sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po. Yan po ang uh, uh, pakakal ko po sa inyo kasi yung iba uh, hinanap nila hindi na mahanap, kaya pakakalog ko na naman po ulit sa inyo na napakabisa po ito. Sunod-sunod po ito, kaya dapat po ay i i nyo po, narito po ang orasyon po. At i-screenshot nyo po at isunod-sunod nyo pong kopyahin at gagamitin po nyo sa pangkalahatan po na panggamutan, pamproteksyon. Napakabisa po ito na aking ginagamit po. Kaya ibabahagi ko po sa inyo para may magamit po kayo uh, kung gusto nyo po manggamot o mag-aral ng karunungan po, lihim po. Andito po ang orasyon po.
Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share at paki-follow na rin po ang Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming salamat.